Ah, hello guys. Ah, hello guys, mga gandang gabi po sa lahat. Ah, mayong gabi sa tanan mga amigo na to diya sa Visayas, Mindanao at mga parente na ko diya sa Cebu, mga Tuyan Naga. Diyan sa Pagadian City, Zamboanga del Sur, yan mga parente na ko diya. Na Cagayan de Oro, yan mga sa minita yan. Mga amigo na to diya, mayong gabi sa inyong tanan yan. Meron na naman tayong mga bagong nakalap na mga mutya, tsaka medalyon, dignum. Yan. Tapos eh, yung iba dito, pinagsama-sama ko na yung ano, mga pangkumbate yan. Ito, kalimitan. Ito, ibukod dito dito sa kabila. Ito mga mutya. Yan. Yan, ito, unahin natin itong mga malalakas na gamit na pang ano ha, pang kumbate, pang gamit, magandang gamit sa gamutan, saka proteksyon. Yan, mga ganito. Yan. Pinitong tubig, waksim. Yan, atardar, kabilaan. Yan, mga magagandang gamit yan sa pamproteksyon, pangkumbate. Ito maganda to, balanse kasi may mahal na Birhen siya sa kabila. Kasi pag mga ganito kasi, pag magtangan kayo ng ganito, maganda sana kung meron kayong ano, mahal na birhen yan, mga San Miguel na yan, Infinitong Hangin na yan. Mga ano kasi siya, mainit, ma masyadong malakas, kaya kailangan nyo ng pambalanse ng gamit. Yung mga ganyan, yan ito. Espiritu Muksim. Kabila niya atardar, ito atardar din ito. Ito, waksim din. Itong isa, waksim din ito. Puros malalakas kasi yan, mga pangkumbate ito, infinitong hangin. Puros mga infinito, ayan. Yan, infinitong hangin din ito na rebulto. Yan. Ito, infinito din. Yan, mga infinito. Yan, puros mga pangkumbate talaga yan. Ito, infinito din ito. Yan. Kabila naman si Kristo na nakadipa. Yan, puros pangkumbate talaga yan. Mga gandang, mga gandang gamit yan sa mga gamutan pag mga ganyan mga lalakas na gamit. Yan, kalimitang gamit ng mga manggagamot. Yan, kasi ginagamit nila yan sa pamproteksyon nila. Lalo na pag malalakas ang kanilang kalaban. Yan, mga San Miguel. Ito, kakaibang kasa ito na San Miguel. Kasi yung ano niya, Sagrada Pamilya ang kabila. Parang Sagrada nga oh. Yan. Kakaiba siya na kasa din ng Sagrada Pamilya. Pero parang Sagrada. O Sagrada Pamilya nga oh. Yan. Pangkaligtasan ito. Malakas na gamit proteksyon kasi maganda yung kombinasyon nila. Kalimitan kasi sa ganito sa San Miguel, ang kabila niya Santiago de Galicia, ganito. Ah, ito. Saan na yun? Santiago de Galicia yung nakasakay sa kabayo. Ah, ito ganito. Yan. Yan, mga pangkumbate yan. Yan kasi yung mga punong mandirigma ng Diyos sa langit. Saka sa lupa yan. Kaya malakas na gamit na pamproteksyon talaga, pangkaligtasan. Yan, mga ganyan. Pag mga San Miguel, yan, City Arcangeles, ayan, yan kaya nga tinatawag silang pangkumbate. Pangkumbate talaga sila na ano, yan.
Mitraton naman ito, ito matindi ang ano nito sa sumbalik. Tapos kabila niya, La Muerte. Itong La Muerte daw na ito, ito ay nagpapagaling din ng mga may, may sakit. Nagkaroon na rin ako nitong ganito dati, may tangkay lang yun dito. Ito'y wala. Yan. Bagong ano lang sa atin ng kaibigan natin yan. Tapos yan, mga ganyan infinito. Ayan. Ito, infinito din ito. Ito, ito antigo naman ito. Pag mga, ang maganda dito, pag meron kayong mga gamit na ganito na maiinit, yun ang suggestion ko lang sa inyo, mag-alaga kayo ng mga ganito mahal na birhen. Kahit isa lang na mahal na birhen, kaya niya nang balansehin ang mga gamit nyo. Yan. Kasi ano yan, eh, nagpapalamig ng ano, mga mainit na gamit. Kagaya nitong mga, ito ganito. Yan, mga malalakas kasi yan eh. Pangkumbate kasi yan, ito kasi, kagaya ng atardar na yan. Ito kasi ay Diyos nag-anyong mandirigma yan. Yan yung tagahatol at tagalupig. Yan, magandang gamit din sa gamutan ito kasi talagang pangkumbate talaga. Yan, mga ganyan. Ito naman, infinito na, wala naman siyang kabila. Pero maganda siya, manipis lang. Yan, ito, waksim. Waksim, mga infinitong tubig. Waksim. Yan. Puros yan mga pangkumbate ito. Yan sa, ano yan, mga ganyan. San Miguel, San Miguel Arcangel, Santiago de Galicia, Mitraton, yan ito, Infinitong Hangin. Yan, puros pangkumbate yan. Kaya minsan pag nakakaramdam kayo niya ng medyo mainit, kailangan nyo talaga ng mahal na birhen. Kaya pag makiramdam kayo ng medyo mainit, kailangan nyo talaga mag-alaga din ng mahal na birhen. Mga ganyan, San Miguel. Medyo matapang kasi yan, matapang yan. San Miguel. Ito naman, San Benito yan. Ito magandang gamit ito sa ano din, sa gamutan, saka magandang gamit ito pangontra sa mga kulam barang sumpa, palipadangin yan. Yung mga katangian ng San Benito, kinakatakutan din ng masasamang elemento yan. San Benito. Tsaka ito naman, Cinco Vocales, tatlong klase na Cinco Vocales, iba-iba. Yan yung mga Cinco Vocales. Ito, Cinco Vocales din to. Ito, Cinco Vocales naman ito. Ito magandang gamit ito sa pagkalalaki. Yan, Cinco Vocales. Itong kagandahan nito, iba din yung kabila niya. Ang kabila naman niya ay, ano to? City, ano yata to? City Liabis yata ito. Yan. Kabila niya. Ito maganda kasi, ang maganda dito sa ano, suko sa inyo yung matatapang kasi ito ay Cinco Vocales, tamimi sila sa iyo dyan. Yan, mga San Miguel oh. Mga ano, panglaban din yan sa masasamang elemento. Yan, mga ganyan, gaganyan, mga Santo Cristo yan. Santo Cristo naman ito na antigo na talaga.
Itong mga hilig kunin ng mga ano, yung mga army. Yan, mga ganyan, pantay ang paa. Army, police yan, mga security guard. Yan ang kalimitan kinukuha. Ito naman, alitagtag ito. Galing sa isang kaibigan natin sa Batangas. Yan. Ito, Santo Cristo din ito. Kailang ito ay original na Santo Cristo. Yan. Ito ay, yung kahoy nito ang maganda din talagang original yan kasi yan ay galing ibang bansa. Yung kahoy na yan, itim na yan. Ang tawag niyan, ang tawag ng iba dito ay sinukuan eh. Yan. Mahusay na gamit yan sa pamproteksyon, pangkaligtasan. Saka magandang gamit din sa gamutan yan, pangkumbate. Ito. Kaya mga ganyan. Parehas lang yan sila dyan. Ito, pangkalahatan din ito, dignum. Ito. Ito pangkalahatan ito kasi kasama na kasi dito ang hindi siya mabigat sa kabuhayan. Maganda din pa lucky charm din, kasama na din ang lucky charm dyan sa dignum na yan. Pang ito, mga ano naman ito, paswerte, Santo Salvador del Mundo na ano, hubad to, Santo Niño hubad na may dalang supot. Yan, ito maganda sa kabuhayan, may dalang supot na Santo Niño sa kabuhayan. Ito naman sa Piso Sagrado, kabila ay araw, may susi. Yan, ito magandang gamit sa pampaswerte din. Ang tawag na ng iba dito, lucky pocket coin. Ito, maganda din gamit sa paglalakbayan. Pares yan dito sa San Jose. Pero pansinin niyo itong San Jose, ano, tatlo yan ang magkakaiba yan. Ito malaki, ito malaki, mas malaki-malaki ito dito sa kabila. Pero pansinin niyo yung kanyang suklot itong isa, oh. Iba kaysa dito sa kanilang dalawa. Sa kamay dito ano, sa kamay. Ito dito sa balikat niya. Tapos kabilaan siya na San Jose. Kaya kakaiba. Ito naman ang kabilaan niya nito ay pangkalahatan kasi ito eh. San Jose na yan. Pangkaligtasan at saka magandang gamit sa paglalakbay, proteksyon. Kasi nandito yung Sagrada Pamilya. Sagrada Pamilya, tatlong persona. Malakas na gamit sa proteksyon. Yan. Tsaka hindi din siya mabigat sa buhay kasi yan ay San Jose. Tsaka magandang gamit sa paglalakbay, uh, lakas, dagdag lakas ng katawan. Tsaka pampaswerte. Nagdagdag, nagdadala ng bisa sa pangkabuhayan natin yan, mga ganyan. Yan, ito, pangkalahatan naman ito, pagkabuhay, tsaka infinita. Birhen na ano yan, para siya mga birhen yan. Ito, pangkalahatan nito, masasabi din natin pangkalahatan ito kasi birhen yan. Nakatungtong sa buwan, nakatungtong sa buwan yan, pares silang dalawa. Pares din antigo yan. Yan ay Sagrada Pamilya din yan, pangkaligtasan talaga yan. Kasi sa ano kasi, sa kasaysayan, kaya ano yan, malakas yan kasi diyan kasi binalot yung ahame sa Sagrada Pamilya. Yan.
Pagkabuhay din naman ito. Parehas lang sila nito. Iba lang ito nagpapasuso. Ang ano, ito maganda din pambalanse ng mga gamit. Ito sabog biyaya ng Birhen yan, rebulto. Yan. Ito swerte makakuha nito, nakailang pa-reserve na sa akin ito. Yan, ito. Pulang tanso kasi ito, talagang antigo na ito. Yung may-ari nito ay nasa ano na, sa ibang bansa na. Nag ano na. Ito naman Dignum, Dignum ito na San Antonio de Padua. Ito hindi lang nila alam nito, maganda ka ito sa ano, sa halimbawa meron kayong mga hayupan, mga mga negosyo na hayupan. Nagtataboy kasi ito ng mga mga piste, mga salot, yan. Yan, tsaka ganda nito, original yung nakasulat dito ng mga wika, yan oh. Nakita na sa libro ko ito, nakita ko ito sa libro ko na yan ang mga wika na. Pantaboy ng ano yan, mga salot ito. Kalam. Maganda ito. Tsaka ito naman, kung nais nyo ng talandro ng San Benito Guerrero, ayan, meron dito. Sulat kamay yan, napakahusay ito. Mahusay itong San Benito Guerrero na yan. Tsaka ano lang, pwede nyo lang siya ibulsa. Maganda yan, San Benito Guerrero. Yan. Ito, yan, San Jose. Yan, mga San Jose ito, maganda itong gamit sa kabuhayan din. Yan, oh, may dala siyang bulaklak. Basta pag nakakita kayong medalyon na may dalang bulaklak, yan, maganda sa kabuhayan yan. Mga birhen na may dalang bulaklak, yan. San Jose, yan, mga ganyan, San Jose Rebulto. Ito, pulang tanso naman ito. Yan. Tapos, sa ano naman ito, <clears throat> kaya lang ito, baka makuha na ito kasi may tagchat na kanina. Ito yung Ark of Noah. Ito. Ito magandang gamit sa paglalakbay. Kasi tingnan nyo yung nagbiyahe sila dyan ng tagal na panahon. Talagang ligtas lahat yung sakay niya sa Noah's Ark, Arko ni Noe. Yan. Tapos ito naman yung ating mga mutya. Yan. Ito, alimango. Ito kasi pinareserve na kasi sa akin to, yung nagpa-reserve nito na bumalik na ng ano, ibang bansa, hindi kami nagpang-abot. Kaya yan, pinost ko na lang ulit. Pati ito, yan. Aligi ng alimango naman ito. Ito original na aligi ng alimango, talagang naging bato na. Ito bihira ito. Kasama din ito sa pinareserve nito, pati itong kuhol na ito. Eh, yan. Kuhol ito na may tagos ilaw yan. Yan o, kuhol na tagos ilaw yan, napakabihira nito. Tagos ilaw na kuhol. Yan. Tapos ito alimango naman na maliit ito na galing ito sa south. Ang mga ganda nito sa alimango kasi ito, ito mga ganito aligi. Ito magandang gamit sa kab- kabuhayan, pampaswerte sa negosyo. Ito mga ganito. Kasi ako takot yan eh. Ito aligi. Pag uh, kumakain mo din kayo ng alimango, ang laging hinahanap yung aligi. Yan. Ito, alimango. May ang ganda nito, may sipit pa. Dalawa.
Ito naman yung mga kabibi natin na maliliit na ano, talagang solid. Ito may sibol pa oh. Kakaiba siya. Kakaiba na kabibi ito, may sibol pa dito. Yan. Ito magandang gamit itong kabibi kasi ito sa pang paswerte din, pampaamo, panghalina. Yan, dagdag lakas ng katawan ito pag basta nakadikit. Mas maganda kasi dito pag nakadikit sa balat nyo. Yan, ito. Kabibi na itim na maliit. Ito nakakuha pa ito sa South din. Yan. Mga ganyang kabibi na maliliit. Ano kasi ito, mga bihira kasi itong ganitong kabibi na itim. Talagang solid siya na para siyang bato umo. Yan oh. Maganda din gamit to sa protection, yung itim na yan. Ito ang kalimitang hinahanap, yung itim na kabibi na yan. Yan, ito kabibi na iba din itong kabibi, ibang hugis naman siya. Pero solid din talaga siya na bato. Medyo ano lang siya oh. Yan, kabibi. Ito bato umong itim naman ito. Marami naman ito. Ito kung nais nyo maging isa akin ito, meron naman akong maibibigay sa inyo ganito. Umo. Sa, sa inyo lang ang shipping. Pag mga ganyan. Madami naman akong umo dito, yung mga nahunting namin dati. Yan, ito, kakaiba naman ito siya, parang pagong. Na hindi ko maintindihan kung parang pagong, parang pagong itsura niya, may ulo siya dito. Ayan. Yan. Protection. Maganda gamit sa protection yan. Ito yung tinatawag nilang bakalan. Solid. Maganda siya at buo. Ito mahusay na gamit din sa pamproteksyon ito. Basta mga ganito. Bagungon. Bagungon ang tawag dito. May tinik-tinik oh. Kinakatakutan ng mga ano yan. Mga aswang, mangkukulam, yan. Protection talaga yan. May tinik-tinik siya eh. Yan. Ito kuhol naman ito na kakaibang kuhol yan. Yan. Crystallized naman ito na kuhol. Pero para siyang linta na kuhol baga. Yan oh. Pero buo siya, solid. Solid na ano yan. Bato din. Yan. Tapos ito naman, kung nais yung mag, ano nito, order ng ganito, ito pinagawa kasi ito. Pinagawa sa akin. Yung nagpagawa naman, hindi na nag-reply. Yan o, kabibi na nilagay ko na dyan sa, ano, sa lagayan. Para pwede na ikwintas o ilagay sa ano. Tapos nilagyan ko na sa, sinamahan ko ng umong itim. Tapos kristal. Ito kasi maganda kasi itong kristal na ito kasi. Pag meron kayong ganito, nag-aalis ng ano yan, mga bad energy, nag-aalis ng malas, tsaka nagsisipsip ng ano yan, ng mga masasamang mangyayari. Kaya may, marami akong ganito sa altar ko, kristal. Maganda kasi mag-alaga talaga ng kristal. Yan. Sa ngayon po, ah, yan lang po yung ating mga gam-, ating mga pakita ngayon sa mga hindi pala nakakahanap sa aking pangalan, saan kayo mag-P M. Yan lang po yung i-P M nyo. Diyan lang po kayo mag-chat. Yan, screenshot na lang po para hindi nyo po malimutan. Pag may mga nais po kayo dyan na limusan, pwede po mag-P M na lang po kayo sa akin. Ayan. Yan lang po, pili na lang po kayo dyan. Screenshot nyo lang po, tapos send nyo na lang po sa akin. Yan. Salamat po. At saka baka pwede po pa lambing, pa share na lang po para magdami-dami din po yung ating ano, mga subscriber para kahit paano ay <clears throat> mapamahagi tayo. Meron din pala akong mga pinapamahagi ditong ano, P M na lang kayo sa akin, mga shipping lang sa inyo. May ano yan, mayroong uh, ito, yan. Nakabalot na yan, meron niyang isang medalyon, yan, tat, uh, tatlong mutya ang kasama niyan. Ano lang po yan, shipping lang yan, mag-P M lang kayo sa akin. Bali ano yan, bali limang piraso po yan lahat yung nabalot ko na yan. Yung mga pansarili ko yan na talagang tagal ng alaga. Babahagi ko na lang po sa may mga nais na talagang walang pambili o walang panglimos yan. P M na lang po kayo sa akin kung may mga nais kayo. Ayan po. Salamat po. Pa-share na lang din po para magdami-dami po yung ating mga subscriber at saka ito paano makasahod tayo. Para pag nagkasahod tayo, di makatuloy-tuloy yung papamahagi natin talagang ng mga medalyon na at saka mutya sa talagang wala. Ano po? Sige, salamat po.